Well, gusto ko nang maniwala sa mga sinasabi ng netizen, ng taong bayan na duwag si Duterte. Ah, totoo ba na pupunta siya sa mga korte? Eh samantalang nung, noong nag-file ako ng kaso laban sa kanya, ay hindi naman siya sumipot sa dalawang instance na dapat siya ay sumipot. Nag kung ano-anong dahilan ng kanyang abogado. Tapos dito ah, na, na formal na iimbitahan at magkakaroon siya ng pagkakataon si dating Pangulong Duterte na depensahan yung kanyang peking war on drugs. No, dito niya ipakita na talagang naging effective at talagang gusto ng mamamayan yung kanyang war on drugs. At dito rin haharapin niya yung mga biktima, pamilya ng mga biktima, na kung ma- ma- makikita niya siguro dito yung mga epekto sa biktima ng mga mga ng, ng war on drugs niya. Kaya kung ako sa kanya, no, ah, maging matapang siyang harapin. Kasi mukhang matapang lang siyang magmura, mag, matapang lang siyang magsabi ng kung ano-ano mga kabastusan laban sa mga kababaihan. Pero ito na real ang sitwasyon para maharap niya yung mga biktima ng, ng kanyang war on drugs ay kailangan niya ring harapin.